Anim na pulis na sangkot sa robbery at rape, voluntaryong sumuko. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
Voluntaryong sumuko na ang anim pang natitirang kapulisan na miyembro ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit o P D E G S O U sa Region four A na isinasangkot sa pagnanakaw at panggagahasa sa Bacoor, Cavite. Ayon kay P D E G Acting Director Brigadier General Elmer Ragay na nagtungo ito ng personal sa P D E G Regional Office para tignan ang pagsuko ng mga kapulisan. Dinala na ang anim na pulis kasama ang walong unang sumuko sa P D E G headquarters at, uh, sila ay formal na sinampahan ng kasong robbery in band at rape. Bukod pa dito ay mayroong kasong al-, ab-, administratibo silang kakaharapin sa National Police Commission o NAPOLCOM. Dagdag pa ni Ragay na ang mga pulis ay tinanggal sa kanilang pwesto at inilagay sa restrictive custody. Paglilinaw nito na tanging ang unit commander lamang ang, uh, ng mga sangkot uh, na pulis ang pinalitan habang ang hindi sangkot ay mananatili sa pwesto. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your goodbye.